Umaapela ang mga motorcycle taxi na huwag naman silang ietsepwera sa pamamahagi ng ayuda ng LTFRB ngayong super mahal na ng petrolyo. Ang problema, tali raw talaga ang mga kamay ng ahensya. Magbabalita si Ian Suyu.
Napakamot ulo na lang ang delivery rider na si Ronnie sa panibagong taas presyo sa petrolyo simula nitong umaga. Piso at 90 sentimo ang dagdag sa presyo ng gasolina habang piso 50 naman sa diesel. Kaya kung dati yung 150 pesos ay pang tatlong araw na gasolina na niya, ngayon doble na ang kailangan.
Dapat babaan naman. Hindi kasi hirap mo lagi mumotor, pantataas, eh, mamahal pa yung mga bilihin. Lalo na pumapasok na yung mga anak ano, sa school.
Ito na ang ika-6 na beses na nagtaas ang presyo ng petrolyo mula noong July 18. Kaya umaalma lalo yung mga pampasaherong sasakyan. Kahapon, ibinasura pa ng LTFRB ang petisyon nilang magpatupad ng surge fee o yung magtataas lang sila ng pamasahe pag rush hour. Mamamahagi na lang daw sila ng fuel vouchers. 2.95 billion pesos din ang budget niyan. Kaya ang halos 2 milyong PUV operators at drivers makakatanggap ng mula 1,000 hanggang 10,000 pisong tulong panggasolina. Yun nga lang, ang mga motorcycle taxi hindi pa raw kasama.
Kasi wala pa akong batas dito kung ako ay gagawin talagang pampublikong sasakyan. Ang meron lang ngayon is a pilot study.
Dapat tulungan niyo lang po kami. Kahit ano, sasama dapat kami. Ganun ba? Hindi lang sila. Dapat kami rin.
Bukod dito, may ipatutupad pang toll hike o taas singil sa toll ang Cavitex simula sa susunod na Lunes. Para sa mga dumadaan sa MIA exit papunta o pabalik ng Longos, Bacoor, 35 pesos na mula sa dating 33 pesos ang singil sa mga Class 1 vehicle o mga kotse. 70 pesos naman ang adjusted toll sa mga Class 2, habang 104 pesos naman sa mga truck o Class 3. Para naman sa mga dumaraan sa R1 Extension, Segment 4 o yung Zapote papuntang Kawit at pabalik, mula 64 pesos, 73 pesos na ang adjusted toll para sa Class 1. Magiging 146 pesos naman ang Class 2 at 219 pesos ang Class 3. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.